Magandang araw sa lahat, isa akong Doktor Renato Bagani. Ngayon, tatalakayin natin ang paksang mga senyales ng sakit sa bato na ibinibigay ng iyong ihi. ninety-nine percent sa atin ay hindi gaanong nagbibigay pansin sa ihi na ating inilalabas araw-araw. Kung titingnan man, madalas ay sulyap lamang. Kung puti, aba, maganda yata. Kung madilaw, medyo nag-aalala. Itinuturing nating basura ang ihi. Umihi tayo, nagpa-flush, at umaalis. Isang gawaing nakasanayan na halos walang malay, isang uring dumi na gusto nating itapon agad. Ngunit, mahal kong mga kaibigan, paano kung sabihin ko sa inyo na ang ihi mismo sa inyong inidoro ay ang pinakamahalagang laboratory test na mayroon tayo, isang kaya't na liham mula sa ating katawan araw-araw? Paano kung sabihin ko na ang kulay bula at amoy ng ihi ay hindi aksidente, kundi mga signal ng matinding paghingi ng tulong? Ang huling babala mula sa isang napakahalaga ngunit napakahusay magpanggap na organ ang ating mga bato, kidneys. Bakit ko nasasabi ito? Hindi ito pananakot upang magdulot ng pangamba. Anong sakit ang pinakakinatatakutan natin? Takot tayo sa kanser, takot tayo sa stroke. Ngunit may isang sakit na mas nakakatakot pa kaysa kamatayan, ang mabuhay na parang patay na, at iyan ay ang kidney failure o paghina ng bato. Nakita nyo na ba ang inyong mga kapitbahay o kaibigan na malulusog noon, tapos isang araw ay biglang na ospital at mula noon ay nakadepende na ang buhay sa dialysis machine? Tatlong beses sa isang linggo, apat na oras bawat sesyon, nakahiga at walang galaw habang ang makina ang naglilinis ng kanilang dugo. Ubos ang ipon, nanghihina ang katawan, nawawalan ng kalayaan, at nagiging pabigat sa mga mahal sa buhay. Ito ang tunay na trahedya. At bakit ito nangyayari? Dahil ang ating mga bato ay napakagaling magtiis. Ito ay isang tahimik na organ. Maari itong masira ng limampu percent, enampu percent, o kahit lapanpulu percent nang hindi man lang tayo nakakaramdam ng sakit. Kumakain ka pa rin, natutulog, at nagtatrabaho ng normal. Pagdating ng punto na pagod ka na, namamaga ang paa mo, at nawawalan ka ng gana kumain, huli na ang lahat. Ngunit hindi ganap na pinapatay ng kalikasan ang pag-asa. Kahit hindi ito sumisigaw ng sakit, nagpapadala pa rin ito ng sinyal. Saan ito nagpapadala ang signal? Sa pamamagitan mismo ng produkto na nililikha nito, ang ihi.
Ngayon, sa video na ito, ibubunyag ko ang apat na pangunahing senyales sa ihi. Apat na S O S signal na isinisigaw ng ating mga bato. Kung makita mo ang isa sa apat na senyales na ito, mangyaring huwag maging kampante, huwag sabihin sa sarili na dahil lang sa mainit ang katawan o na stress ka lang, magpatingin ka agad sa doktor bago magsisi. Sandali bago tayo dumako sa pangunahing paksa, kung interesado ka sa iyong kalusugan, pakipindot ang subscribe button at i-on ang notification bell. Dahil dito, ibinubunyag namin ang makatotohanan na walang sinuman ang gustong pag-usapan. Gusto ko ring malaman kung handa kang makasama ako. Kung pinapanood mo ang video na ito at nakakaramdam ka ng pagkaunawa, pakipindot ang like button. Kung nag-alala ka rin sa iyong kalusugan, pakiiwan ng mensahe. Sisikapin kong sagutin ang iyong mga katanungan. Simulan na natin. Upang maunawaan ang apat na senyales na ito, kailangan mong maunawaan kung ano ang ginagawang bato. Isipin ang ating bato bilang isang napakasalimuot na water filtration plant. Ang ating dugo ay parang tubig ilog, dumadaan sa plantang ito dua puluh empat koma tujuh. Sa loob ng planta, mayroong milyon-milyong glomeruli filter. Ano ang gawain ng mga filter na ito? Kailangan nitong panatilihin ang mga mahahalagang bagay tulad ng protein at blood cells sa katawan at ilabas ang mga nakakalason na dumi tulad ng urea at creatinine sa pamamagitan ng ihi. Kapag malusog ka, ang mga filter na ito ay gumagana ng perpekto, ang iyong ihi ay magiging mapusyaw na dilaw at malinaw. Ngunit kapag mayroon kang diabetes, high blood pressure, o infection, ang hindi nakikitang apoy ng sakit ay sasalakay at susunugin ang mga filter na ito. Magkakaroon ng butas, punit ang mga filter, at magsisimula ang trahedya. Ang mga mahahalagang sangkap ay lalabas, habang ang dumi ay naipon sa dugo. Ang apat na senyales ng paghingi ng tulong ay ang apat na patunay na may butas ang iyong mga filter. Senyales numero uno. Ihi na may bula. Matagal mawala ang bula. Ito ang pinakaunang at pinakamahalagang red flag. Huwag kang malito, lahat ng umiihi ng malakas ay may bula, ngunit ang normal na bula ay nawawala sa loob ng sepuluh koma dua segundo. Pinausapan ko ang isang abnormal na uring bula. Maliit, makapal na bula na hindi nawawala. Nag-flush ka na, pagbalik mo pagkatapos ng isang minuto, nandun pa rin ito, nakadikit sa gilid ng inidoro. Ito ay parang bula ng serbesa. Ano ang bulang iyon? Iyon mismo ang ginto na sinabi ko. Iyon ay protein o protina. May maliliit na butas ang iyong nga filter.
Ang protein na dapat ay nananatili sa loob ay lumalabas na. Nagliliak ang iyong nga bato ng nutrients. Ito ang unang senyales ng glomerulonephritis, diabetic kidney disease o hypertensive kidney disease. Kung nakita mo ang senyales na ito, mangyaring huwag sabihin sa sarili na dahil lang sa maalat ang kinain, magpatingin ka agad. Senyales numero dos. Ihi na may abnormal na kulay, pula, kayumanggi, o maitim na parang tsa. Kung ang senyales numero uno ay butas sa filter, ang senyales na ito ay punit na filter. Siyempre, kailangan nating ibukod ang kaso kung kumain ka lang ng pulang dragon fruit o beets. Kung wala kang kinakain na ganon at ang iyong ihi ay may kulay rosas, pula, o maitim na kayumanggi tulad ng maitim na tsa, iyon ay dugo. Malubhang napinsala ang iyong ma-filter. Kaya hindi lang protein ang lumalabas kundi pati na rin ang mga red blood cells. Ito ay isang emergency signal. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, malubhang inflamed ang iyong ma-filter na tinatawag na acute glomerulonephritis. O kaya ay dulot ito ng kidney stones na nakakalmot sa iyong urinary tract. O mas nakakatakot pa, bladder cancer, kidney cancer. Huwag kang maghintay. Kapag nakakita ka ng dugo, pumunta ka agad sa ospital. Senyales numero tres. Madalas na pag-ihi sa gabi, nocturia. Maraming nag-isip, ay matanda na, normal lang ang umihi sa gabi. Ito ay isang malaking pagkakamali. Ang isang malusog na bato ay may napakatalino na function. Alam nitong i-concentrate ang ihi sa gabi. Ibig sabihin, sa araw, maraming tubig ang inilalabas nito, ngunit sa gabi, itinatabi nito ang dumi, at kaunting tubig lang ang inilalabas upang ang may-ari nito ay makatulog ng payapa sa loob ng dalapan oras. Kapag humina ang bato, nawawala ang kakayahang ito na mag-concentrate. Hindi na nito kayang itabi ang ihi. Kung gaano karaming tubig ang pumapasok, ganon din ang lumalabas. Nawalan ng regulating valve ang planta. Kaya, kung hindi ka umiinom nga labis na tubig bago matulog ngunit kailangan mong magising ng dalawang beses, tatlong beses, apat na beses sa gabi upang umihi, na nagiging sanhi ng kawalan mong tulog, hindi iyan dahil sa katandaan.
Iyan ay ang iyong bato na humihingi ng tulong, nagpapaalam na sira na ang kakayahan nitong mag-concentrate. Senyales numero four. Ihi na maulap tulad ng pinagbanlawan ng bigas. Iba ang senyales na ito sa bula. Ang bula ay lumulutang sa itaas, habang ang maulap na ihi ay parang tinitignan mo ang isang baso ng ihi at nakikita mo itong malabo, may mga lumulutang na parang pinagbanlawan ng bigas o malabnaw na gatas. Ano ang senyales na ito? Ito ay senyales ng isang bacterial party. Ipinapahiwatig nito na mayroon kang urinary tract infection, U T I. Ang maulap na ihi ay ang mapatay na bakterya at white blood cells na naglalaban. Marami sa atin, lalo na ang mga kababaihan, ay nag-isip na ay U T I lang, iinom lang ng ilang antibiotics at gagaling na. Ngunit mahal kong nga kaibigan, napakatalino ng bakterya. Kung hindi mo ito gagamutin ng tuluyan, ang mga bakterya na ito ay babalik mula sa bladder, pantok at aakyat sa ureters at direktang sasalakay sa planta ng bato. Magdudulot ito ng pyelonephritis, impeksyon sa bato. Kapag naimpeksyon ang planta, masisira ito, mag-iwan ng pilat, at permanenteng bababa ang function nito. Apat na senyales: bula, proteinuria, dugo, hematuria, pag-ihi sa gabi, paghina ng function, maulap, infection. Naalala mo na ba ng malinaw? Kailangan kong ikuwento sa inyo ang istorya ni Mang Cardo. enam puluh dua taong gulang siya, isang retiradong guro, napakalusog, hindi umiinom ng alak, hindi naninigarilyo. Dalawang taon na ang nakalipas, nagsimula siyang makakita ng bula sa kanyang ihi. Iyon mismo ang bulang serbesa na sinabi ko. Nag-alala rin siya, ngunit binalewala. Inisip niya na malusog naman siya, wala namang sakit. Siguro dahil lang sa maalat ang kinain o mainit ang katawan. Kaya bumili siyang iba-ibang herbal na tsaa na pampalamig nga atay, pampatanggal ng init, at pampaihi. Nang inumin niya, mas madalas nga siyang umihi, ngunit nandun pa rin ang bula. Pagkatapos ng halos isang taon, nagsimula siyang magising sa gabi upang umihi. Siguro katandaan na, bulong niya sa sarili. Hanggang isang umaga, nagising siya at nakita ang kanyang dalawang bukong-bukong na namamaga, at kapag pinindot ay lumulubog.
Napagod siya ng labis. Nagpanik siya at pumunta sa ospital at nakatanggap ng diagnosis na chronic kidney disease stage four, kung saan twenty percent na lang ang function ng kanyang bato. Tiningnan ni Doctor Renato Bagani ang laboratory results at umiling. "Mang Cardo, ang bulang iyon ay protein. Dalawang taon na itong humihingi ng tulong. Sana ay mas maaga kayong nakapunta nung maliit pa lang ang butas sa filter, kaya pa naming tahiin. Ngayon, punit na punit na." Ngayon, si Mang Cardo, mula sa isang malusog na guro, ay kailangan ng magpa-dialysis tatlong beses sa isang linggo. Nakaupo siya sa hospital bed, hawak ang aking kamay at sinabi, "Sana, sana, hindi ko binawali. Ako mismo ang nag-flush. Nagtapon ng signal na pagliligtas na buhay ko araw-araw." Nakita niyo ba? Ang istorya ni Mang Cardo ay isang masakit na aral. Ano ang ating nakamamatay na pagkakamali? Una, ang pagiging kampante, binibigyan ang sarili ng label na malusog at sinisisi sa mainit na katawan o katandaan. Pangalawa, ang pag-inom ng gamot ng walang reseta. Ang pag-inom ng gamot na hindi alam ang pinagmulan, herbal medicines, o mga tsaa na pampaihi. Mahal kong mga kaibigan, lahat ng gamot na iniinom mo ay kailangang dumaan sa planta ng bato upang salain. Hindi mo lang tinutulungan ang bato, kundi pinapahirapan mo pa ang isang may sakit na bato na magtrabaho ng mas mahirap na nagpapabilis sa paghina nito. Kaya, kung makita mo ang apat na senyales na iyon, ano ang gagawin? Narito ang tatlong gintong patakaran na magliligtas ng buhay. Mangyaring tandaan ito. Gintong patakaran numero uno, obserbahan at kumpirmahin. Huwag agad matakot. Obserbahan kung lumitaw ba ang senyales ng isang beses lang at nawala. Kung nawala, maaring dahil lang ito sa kinain. Pero kung tuloy-tuloy ito sa loob ng tiga araw, lima araw, ito ay isang totoong signal. Gintong patakaran numero dos. Magpatingin ka agad sa doktor. Huwag magpatingin sa dermatologist. Huwag magpatingin sa gastroenterologist. Dumiretso ka sa nephrology department. Huwag mong sabihin sa doktor na pagod ako. Sabihin mo, "Dok, may bula ang ihi ko, may dugo ang ihi ko." Sa ganoong paraan, mas maaga mong malalaman ang iyong kondisyon, mas maaga itong makokontrol at matagumpay na magagamot. Gintong patakaran numero tres. Humingi ng tamang laboratory tests. Ito ang susi.
Aktibo kang humingi sa doktor ng dalawang golden tests na ito. Urinalysis, total urine analysis. Ito ang pinakamura ngunit agad nitong ibubunyag kung may protein bula o red blood cells dugo sa ihi. Blood test para sukatin ang dalawang waste products na urea at creatinine. Kung mataas ang dalawang indicator na ito sa dugo, ibig sabihin ay sira na ang planta ang bato at hindi na nito masala ang dumi. Dalawang simpleng test lang ito na hindi gaanong magastos, ngunit maaaring makapagligtas ng iyong buhay, makapagligtas sa iyo mula sa sentensya ng dialysis. Mahal kong mga kaibigan, ngayon sabay-sabay nating natutunan kung paano basahin ang liham na ipinapadala ng ating bato. Ang inidoro ay hindi isang tapunan, ito ay salamin na sumasalamin sa iyong kalusugan. Hindi alam ay N G yung bato kung paano sumiga ang sakit, ngunit ang luha nito ay nasa ihi. Mangyaring tandaan na ang pinakamahusay na doktor ay tayo mismo. Alamin kung paano makinig sa iyong katawan. Huwag hayaang huli na ang lahat at magsisi katulad ni Mang Cardo. Isang beses na blood test, urine test ay nakakahalaga lamang ng ilang daang piso. P H P ngunit ang isang buhay na nakadepende sa dialysis machine ay katapusan na. Maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa ekonomiya ng pamilya. Kung naramdaman mong kapaki-pakinabang ang video na ito ngayon, mangyaring ibahagi ito. Ngayon din, isipin ang iyong family group chat, ang iyong magulang, lolo, lola, ang mga taong pinakamamahal mo, ang mga taong maaring tahimik ding nagpapa-flush, natatapon ngang kanilang life-saving signals araw-araw. Ang video na ito ang pinakamahusay na regalo sa kalusugan na maibibigay mo sa kanila. Ang isang simpleng pagbabahagi mo ay maaaring makapigil sa isang trahedya, makapagligtas ng isang tao mula sa sentensya ng dialysis, at makapagligtas ng kinabukasan at kaligayahan ng buong pamilya. Naway ang bawat kaibigan ko ay magkaroon ng malusog na bato, isang katawan na walang lason, at isang buhay na masaya, malusog, mahaba, malaya, at maningning.